Siya, sirain na. Ayun, ayun.
Chubabo, chubabo.
Andito.
Ito kimbabo ngayon eh.
Meron, meron.
Kimbabo.
Ito, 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 ito. Ayan, ayan, ayan. Uy.
Ay, bumaba. Ay, ay, ay.
Ayan, oh. Yan, tumulo na yung ano.
Patak mo yan ako naman, no?
Hindi po, basta wala.
Ala, sugat po.
Ah.
Ali. Tama.
Dito ata tayo tumawag. Tao po! Ah, walang tao. Walang reply.
Ito lang, alikan kanya, Ben.
Tayo na ta. Tayo. So ayan mga katropa. Ah, dito tayo ngayon sa...
Ayun, talo, talo, ay, tao na.
Ha?
Ay, tao na.
Ah, kini po kami naus kaya para rescue ubigan? Nino po yung Teresita Passion po? Dito po.
Ah. Ay, ito yung dulo kay Chad.
Ah, sige po. Tara.
Salamat po.
Salamat po.
Dito tayo. Yeah.
So yan mga tropa, dito tayo sa De La Paz, San Miguel, Tarlac. Apo. <laughs> Ayan. Patanamo po. So ayan mga tropa. Galing na tayo dito, dun sa may bahay doon. Nakakuha tayo dati ng ano, Jumbo Cobra. So pan three times na natin dito. Magkakaibang lugar, magkakaibang bahay. So ayan ha, pahinga muna tayo. Likod ng bukid to mga katropa.
Ay, kayo ma.
Ayan. Okay na Ben? Tignan natin.
Kanya na, paano ta makapano?
Naman ba dumalan?
Kenny.
Kaya dito si
Paano, ba, paano yung motor mo sa bahay mo?
Nang sakay mo.
Cobra. Cobra? Wow, kaya na rin yung mountain na rin. Ilang kayo mountain cobra.
Taas po.
Ating kaya kanyan.
Ating kan manap mo kala eh. Siguro dun yun eh.
Ayan.
Pagkata matukulong
Mga tropa, meron daw.
Pati ng pag-detect.
Ayan!
Flashlight po.
Eh, ay po kaya Ben, matindi po pamaw.
Bawang ko lang mo.
Pasok nga po yung ano namin.
Sige, alam na kayo mo yan. Diretso kayo mo.
Bibili pa tayo,
Kini, kini, dito, oh, dito ko nakita yung yung
Dito po yung nakita.
Uy, Diyos ko!
Matagal na po di nagagalaw yan.
Ma, ah, hindi na, hindi matagal na hindi nagagalaw yan.
Matagal na lahat dyan, walang nagagalaw.
Hmm. Mukhang malamig na naman. May butas oh.
Daga ang marami dyan.
Oo, kaya ako napapadpad yung ahas dito dahil sa daga.
Kaya mo kaya po, sige rin yung nalalam tayo ng kanina
Ha?
Nahabol nila yung daga.
Bote, yung kitchen eh.
Nilalampisan siguro ko eh.
Lalampisan ito.
Yeah, daw kutsun kutsun.
Okay.
Ako wala na, sa ano ko wala na dun eh.
Lagi, kinaman ko sa mo din eh.
Hindi.
Kung nandyan ba yun eh. Pero naman eh, nakita ko na nakita malaki.
Wala. Ha? Wala. Nakasukal ka rin, oh. Hmm, masukal din. Ah, tingnan natin dito. Ah,
Ken may kita niya ba?
Yan, kaya yan, yan yung likod niya.
Kaya mas gusto yan, Poy.
Yan, sa naapakan niya, yan yung nakita ko.
Yan pala itong magtatakbo, makabota kayo eh.
Oh.
Tapos nangyari kayo sitong
pwede mo bang ano, baklasin ng konti ito?
Flashlight, Ben?
Sige po.
Oh.
Bakasan na po.
eh, nung uh, putal-putal, umalas na ano.
Bang hindi na kami makapaglinis. Tatakot siya. Okay, pa sila lagi.
Basta ako. Tingnan natin dyan.
Doon, nagtatalit tayo, pesto.
Dito na ako. Ang butas dito. So, abandonado na.
Para di ba siya po kanya niya?
Pakay din po ano.
Para madali, padayuda na yan.
Ala ko din ano yung gagawin.
Ah.
Eh,
Natatakot kitang kayo.
di banyo eh.
Nakaputo na nini. Patakan ng maglinis. Kaya siguro ko yan. Ano naman kaya huling ano po.
May natutulog ko dito.
Oo, ah.
Ayan, masusi po.
Ah, nakasusi yan, walang bas.
Dito po sa, sa labas na naman. Dito po kaya sa gilid na dito. Ah, siyempre ko again.
Ah, sige.
Chicken?
Oh. Wala.
Ano na ano? Ang dami, masilip talaga.
Lahat masilip yun. Nakoy.
Ito sa cabinet.
Pwede mamplas kan?
Oo, pwede mo. Uling pagawa na na yung mura niya, bapsiran eh.
Nung asin mano ganyan, ganyan, ganyan ang isa ni.
Ay, mainit to sa taas.
Kaya mo tayong bigat ng baba ba?
Hindi siya mag-ano sa
Dakal-dakal kining kisa niyan.
Sabagay mo.
Ah, yal, ay, yal, malik ka bago kaya?
Iya, mga pali.
Mapali.
mainit to eh.
Ah.
Kebeng. Kaya rin malagal ang lagi. Ini, tsada.
Anong itsura kung labas? Ito na natin dito siya. Ayan.
Yan ko ay yan. Kaya siguro kota meron na dyan eh. Siguro kita talaga dyan eh.
Ito ko lang. Yan yung double wall.
Ala, ala na kayo.
Ano eh, kini pa, pwede na itong maleta nga reta oh.
Maleta na to.
Pwede.
Itong maleta mo niyang Saudi ka.
Ano ito? Punso.
Ano, yung tingin ko, ano yan, ang lakas ng kantina na.
Wala na ata rin pindong pantulana ba eh.
Yan, ang lakas ng kantina. Ala, dami na yan, wala na na yan.
Ha?
Yan, lahat ng mga ganyan ko.
Ay, baka na.
Kaya na na, mami mayakit no. Yan ah.
Ay, ito.
Ako tapon din din na.
Sabi siguro rin pantulana nga.
Ay, apin siguro ng pantalon na.
Sana po.
Wala pong pinggan-pinggan.
Mm-hmm.
Ate pong pinggan-pinggan kan? Ah, oo, pinggan-pinggan. Wala naman dyan, eh. Ay!
Sa gilid yung butas. Oops.
Kardero na po na yan.
Ah.
Ay, di siguro ko yung palinis din. Uling. Ate pa yung ili anong cobra nito. Eh, tindahan ko, makaya. Patinta ng bigyan na.
Tabi mo muna kuya, baka malobat tayo.
Hmm.
Mabela dapat kayo, maralo.
Silip mo na dyan.
Ito mo, nakapagyangan.
Eh, tes ko lang itong litrato ko ito, kaya malabo.
Wala na.
Wala. Kaya kinakabahan lang sila. Ang kusa mo.
Hmm.
Kinakabahan sila sa ano.
Ito na lang.
Ayan.
Kabila.
Ha?
Munta ako, munta kita banyo kaya, malinis ko ha.
Ha?
Munta kita banyo kaya, malinis.
Okay lang.
Malinis kaya naman ko Michael yun eh.
Oh, ito na lang.
Siya pa yung bukos ko yung ito.
Ini muska rin eh. Kaya hindi ako ike.
Ito, dito daw nakita eh.
Yan, banda. Ken, corner.
Tanggalin natin itong ano, kuan.
I-adjust natin konti.
Eh, mukha dyan.
Uy.
Bakit ba?
Okay, dudugang na naman eh.
Baka nasa loob nito.
Yan na yung silipan na kanya.
Mabela pa wala rin, oh.
Ha?
Mabela pa wala ka, matibela rin.
Sa ilalim ng foam.
Laki lalam.
Una na pasin na natin ba rin, eh, ba kantin bar balik.
Wala.
Hmm.
Wala. Ito na lang, no. Butas dyan eh. Parang tingin tayo. Init eh.
Ito hindi tatabi.
Ha? Tabi natin.
Okay.
Ah, kasi sungkit ko.
Ay, sa saan na?
Kaya tali mo ang tangkay eh.
Ah.
Oh, mabilis na kami sila.
Papaklasin dito.
Yan. Nako, baklasan mi na kaya na.
Ikaw.
Lako may kain kahit chat yung, yung ba, duto ngayon.
Ha?
Yung duto ngayon.
Ito?
Oo. Oh.
Bastos kini pala ko yun.
Oh, may butas nga dito.
Ano pala ko?
Ito ko lang ang gana mo.
Hindi.
Ha?
Ang gana ng kaya ngayon.
Dito sa plywood.
Dito.
Hindi dyan. Sa may plywood mismo.
Alin? Ito.
Oh, yan.
Ano?
Ba.
Ha?
Dito mo tignan, Ben. Parang ano.
Malamot, ikinatag ko eh.
Bakit? Ha?
May mis-mis nga pa dito.
Sisinga.
Habang binabaklas, baklasin mo dyan.
May sumisinga?
Baklasin mo dyan.
Ha?
Ah? Sino ini? Sisinga din.
Ha?
Sisinga.
May sumisinga?
Mm-mm.
Ay, mga tropa, meron din rinig si Ben.
Baklasin mo na yan. Pisto mo sa likod.
Malamot, kinain din ako eh.
Hmm.
Sisinga ya.
Isa na lumabanata ko eh, pamangkan eh.
Masira na.
Plywood lang ata yun.
Ha?
May narinig ka ba?
Plywood lang ata narinig, Ben.
Ha? Oh, am, am, am.
Ha?
Eh, tanggalin mo.
Ayan natin. Yung ilaw.
Tignan mo.
Sisinga. Ah, ang taas.
Oh.
Oh.
Yung ilaw.
Eh?
Oh, oh. Taas. Dito.
Patay.
Meron.
Ha?
May narinig ako. Dito. Siya, sirain na.
Sige, yung suwigan ko eh.
Chubabo,
Oh.
Ayun, ayun.
chubabo.
Andito.
At
Oh, chugeni,
Meron,
kimbabo kayo ni.
chugeni.
meron.
Oh.
Kimbabo.
Sige, bago ngayon. Ah, sige pa.
Eto, to, to, to. Ayan, ayan, ayan.
Ayan
Uy.
Ay, bumaba. Ay,
pala eh.
Ayan, oh.
ay, ay.
Oh. Sinabi ko na eh.
Chubabo.
At nigeni, sinigang
Ayan o, ayan o.
Eh, pumapasok.
nandito.
Ayan o. Tanggalin na ito, bo.
Hindi lang ako ano, ano, pamagasan.
Ayun.
Yan na, pumasok na dyan. Ito, ito. Dito. Tanggalin na natin buo.
Ayan, ayan,
Ayan na, ayan na.
Ayan na.
umakyat pa eh.
Kaper. Makakit pa.
Di makita.
Ayan o.
Ayan. Oh.
Oh, ayan o.
Bah, malaki-laki na rin.
Oh, naipit.
Oh. Uy, oo.
Oh.
Oh,
Ayan. <laughs> Dito ka lang pala ah.
Sa taas siya. Naipit.
Ah. Ah, dapat talaga ma dapat talaga maya uh,
Naipit siya.
Ayan.
dapat baklap yun.
Ayan o.
Ay,
Naipit ka.
Ipit yun.
Ah, makakaya king kaya. Ako naman yan eh.
Ay, karkula ano, gagapre ah. Yan, yan, oh.
Yep, may talan eh.
Yan. Kakaya, kam malu, kamalolo. Yan o, meron ba bo?
Oh.
Yun.
Ay, karkula. Lolo pa so.
Okay, luka mo, yan na.
Ano taro? Lalo na yo.
Ipit yun.
Kamulalo yo.
Yeah.
Cobra yan eh.
Wow, cobra.
Maraguragul na yan.
Si Babo ne.
At babo, ganda libutan.
Ay, alam mo na?
Kaya pala may narinig ka. <laughs>
Kwela, sa kantaya ka nitang kay?
Ya, dapat makayangan tayo.
Siya po kaya pababo.
Wah,
Oo, tagal na yun.
Na?
Simbabo.
Ating pa kanyan eh.
Kasi kaya napapadpad sila dyan, maraming daga.
Takal na siguro rin.
Balasan tara.
Mga kay ko, ma... Ikaw na ako video.
Kamulalo yo, kalapit naman.
Ay?
Dito lang ko. O, di mo ka lumapit.
Eh, sipit yun.
Ay, Diyos ko po, margo. Mm, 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 mm. Ay ba, dito ka. Mm. Cobra yan eh.
Oh, ba't ka mahulog ah.
Hmm?
Ako, cobra ya.
<clears throat> Master. Oh, karkula. Malapit to. Hmm?
Ano, ano ko rin yung makatok ng ken eh.
Neko ne.
Hindi ako na.
Oh, sa bag.
Yung katsa natin, meron? Sa bag?
Hmm.
Oh, kalapat na ne. Ano yan pala palo? Maglis ka, kanya na eh.
May palyari.
Lo kanya ikit tong.
Kaya tabong kaya
Double wallen?
Gilid na.
pader, opo.
Ay.
Yan, baka ito na yung nakita ni ano.
Mamaklas, balas ang lewo, total pag-aral mo kayo.
Ni tatay.
Wow, baklasin niya po.
Oo, dapat talaga makakaya mo po.
Manta makasigurado ka.
Sige,
Ah, abaklas yun tong?
Kakita mo mercy ah.
Abaklas yun?
Kung kayang tika yan, madala.
opo, mababaklas na dati.
Wa, ali agyo yung baklasan?
Oh.
Total,
Wow.
Bitcoin.
matunog ka mo rin yan.
Di nanda na kayong extra tong.
Wow.
Sige.
Na?
Opo.
Pakibaklas yun na mo tong. Di nanda na kayong extra.
Kalapat na pala karo kung na makamatay na eh.
Gawan nyo na yung loob yun eh.
Ay, oo, no?
Oo, oo, oo.
Ay, Diyos ko. Tapos.
Lalaban nyo oh.
Mangyari tong, pakibaklas yun na
Hindi na naman nag...
Eh, yung katsa natin.
nga.
Oh, oh.
Pag-isuyo na lang.
Ako yan yan.
Ben, kunin ko lang tsa.
Karakul na.
Kung pakibaklas yung makanyan tong, magkano yung charge yun?
Eh, amo ko gaya.
Hindi kayo na pong bala.
Ali, kayo itong po, ma malugi kayo.
Sige, kuya, basta tigay.
Hindi po, okay lang po.
Itang burrito, ang nanong
Karakul na ne.
Ito ko sir.
Nano yung binit, yung cobra yan.
Cobra po. Kaya po cobra. Philippine Cobra yan mo.
Ah, Pilipino cobra.
Opo.
Yan.
Pag telebas mo lang mo.
Tabaklas na yung kay. Ilan yung mamaklas?
So marami talagang cobra dito.
Mamaklas kayo tong?
Ilang kada punta namin dito may nakukuha.
O sige, kayo na yung kay.
Kay, kay pag-isuyo yung ano, sargamat.
Mado live lang mo rin mag live lang rin magkabandi.
Ikayo na yung mamaklas.
Live magkabandi kabandi.
Pugatang pera
Ay, po.
Wow.
liputan mo kayo, no?
Hmm.
O,
Live mo
Alay ka na.
ikayo na yung mamaklas kayo yung kay.
niyo.
Pakibaklas yun na.
May garapata siya.
Mata kita.
Kaya may ginaya pinsan pang Michael.
Na?
Kaya lagi kasama ng kukulubingan.
Bugan, ayan. Ay, yun, yun.
Dami.
Ay, ay.
Dami, dami yung kanan, no?
Kamandag.
Ay, itong kamandag.
Ba yung kulay ng kamandag niya?
Na?
Sinisipon din.
Kaya ko, ay kakapin
Ano yan?
<laughs> Yeah, yung kamandag niya parang natutulog pa.
kamandag ako. Tapin yung venom na yan ko yun eh.
Oo.
Yapin tayo makamatay ka yan eh.
Opo. Ingat po.
Wala na ipapiyate ka nito tong?
Yung kamandag oh.
Kaya po mabeya po.
Ay, di ba?
O, ay, ano na ipaten?
Ali.
Hindi, bawal po.
Hindi po, bawal po.
Ah, bawal?
Kapag kaya kanyan dar, surrender na po kay D N R na
Bawal?
Opo.
kanyan dar.
Ano kanyo dala kanyan?
D N R na rin tayo.
Yan, tumulo yung ano, yung kamandag.
Nagpatak mo yan ako naman, no?
Hindi po, basta ano.
Ali.
Ala, sugat po.
Ah.
Mes, may tuktok ka tong?
Ali.
Basta, basta po, eh, kaya, kaya kayo kumusa makain, makinis.
Gusto sana yung venom po.
Ali kayo.
Ah, ali pa po.
Siyak na po nanda.
<laughs> Ala na kaya po kaya kasi.
Ano lang po kami ah.
Na?
Wa, baga, one miss you die.
Kaya po may ala na kaya po kaya ni mete na kami kaya tok-tok.
Ali, pini, sabi ko po tabi kinis kayo.
Okay mga tropa, ha, pahinga muna tayo. Babagbagin daw natin yung ano,
Minum ka ba, bay? Minum ka ba, danom?
Oo, magbagin natin.
yung buong pader para ano.
Ano mag-soft drink? Bisa kayong soft drinks?
Okay.
Sana na kayo soft drinks? Baka panyari na.
Kaya mga tropa, uh, pahinga lang tayo. Pinakain tayo nila sir. So mag-request sila na bagbagin nila yung ano, yung wall para di na ano, paglunggaan. Tsaka for renovation na yung bahay, matagal na stock.
So para magalaw na nila yung bahay, check na natin yung buong bahay para siguradong wala nang ahas sa loob.
Pa kayo, sayang na.
Okay.
Hindi namin naubos.
Ah, bagbag na tayo.
Pwede na.
Tara. Okay mga tropa, update namin kayo. So ayan, ah. So ang ganda ng loob nito dati siguro, no? Ang ganda ng wall niya.
Uy, makanano yun.
Nano kay baklasan na na?
Okay.
Kamasira.
Sige.
Sisirain ba talaga yan, sir?
Wala siguro ito.
Sayang, oh.
Hindi, malupok na dyan. Malupok na.
Marupok na.
Oo.
Papalitan na ng ano, semento.
Wah, ano
Ito, hindi, hindi na matibay to. Tibay pa ata to.
Hindi na lang tututulan.
Talagang babaklasin niyo po talaga to.
Ano,
Yan, baka sandali talaga yan ko eh. Ano yung...
Pero to hindi oh, no.
Tatalo ka, bata. Siguro nagdala ka.
Kaya mga tropa, tulungan ko muna sila, okay? So ayan, ah, nabaklas na natin yung possible na ano, nalunggaan ng mga ahas. So ngayon, ah, hindi na sila matatakot para magbaklas pa ng iba. Ayan. Right. Dito lang kasi ano eh, maraming pinaglunggaan ng mga daga. Ngayon wala nang daga. Yan pala, may cobra na sa loob. Right. So ayan mga tropa, ayan.
Yan ang kayo na.
Yan, yan, yan.
Ayo.
Yan.
Kaya na yan.
Ano yan?
Yan, eh,
Lakas na.
Hindi, naka ano eh.
Ano? Sira na rin yan. Yan, pwede.
Sige. So ayan, ayan, hatid pa mamaya. Ayan, pinawisan tayo ng gusto. Ah, wala na sa loob. Ikutan na natin yung gilid ng ano nila, compound. Ah, ano natin.
Tapa.
Ah, so ayan, update namin kayo pag may nakita kami sa labas. Mga tropa, ah, tapos na tayo dito. Ah, binigyan tayo ng ano.
Aliyo na yung ko makinig tube.
Opo, ayan, makikita po kayo.
Pero kan kapila niya ay kanyan, kapila niya
Uh, upload po natin siguro bukas.
bumiyangayal ben.
Ah, okay.
Opo. Bukas po sa Facebook po sa at saka sa YouTube.
YouTube.
So ayan, ano po masabi nyo? Okay na po.
Sige, sige, salamat.
Uh, maraming salamat.
Ayun.
At least uh, mila ko na itong karugon ng Kembal eh.
Ayun.
Naka, hindi na kayo, ano, ibig sabihin hindi na kayo
Matatakot am.
<laughs> Katakot.
tatakot. Lalas na.
Tagalog na ay kapampangan mo niya mo baka nito Tagalog naman kasi.
<laughs> So ayan, hindi na daw sila matatakot.
O at least eh,
Oo, yan Tagalog na
Yan na, Kaper.
Okay na.
Okay.
bakla, salamat na eh.
Okay na.
Okay, maraming maraming salamat din po.
Maraming salamat.
Thank you po.
Sige, sige, okay na.
Salamat.